Takalang ka na ba? Nadapuan ka talaga ng paru-paro o ano ba?
Nadapuhan talaga ako. Andun yung tinatawag na tatayaan ka ng Karakrus na tao.
Oo. Kara, kara, Krus, krus.
Kara, kara.
Pagka ikaw, eh, nakadapa ka, kumara kang ganon, talo sila.
Talo sila.
Ay, ganon?
Pag ikaw, pinalo, hindi ka kumara, talo ka.
Hindi ka umano. <laughs>
Ah, marami raw klase yun doon ah. May palapad, meron daw
Nakababad sa ano, nakababad sa tubig na talagang basang ba na may ano pa, may tela pa.
Nakababad sa tubig. Ah, parang
Ay, dikit, dikit na dikit yun pagkaraw nun.
Oo.
Para kang dumive, splash. Ganon, ano?
Punta tayo doon. Nandito pala. Yon!
Uy! Bosyo!
Saranggola ni Pepe yan.
Magandang gabi. Oo, eh, nagpagawa yung apo. Eh, hindi rin ako marunong magparisukat eh. Baka pareha ba ang labas nun eh.
May level ako doon. Hindi ba level?
Ginagamitan ba to ng level?
Hindi. Baka hindi lumipad. Hindi, yun. Hindi naman yan yung pakay ko.
Ah, oo ah. Sorry ah.
Meron tayong kakausapin.
Oh, ngayon?
Gabi. Gabi na.
Talaga namang sipag talaga tayo.
Hindi. Kaso, mga ano to, iba to. Galing sa mataas, Maximum.
Ah, kilala ko ba to?
Kilala mo to. Eh, mahirap paghilapin to eh. Ito lang yung pagkakataon para makausap natin eh. Pero, kapatid na Muslim to. Game ka ba?
Laban ako dyan.
Eh, wala si Kosang Atots eh. Nanghiram lang ako ng ano dyan, oh.
Kaya alam- Oo nga.
Cameraman.
Ay, yun pala.
Oo.
Meron pala tayo doon. Magandang gabi.
Wala si Kosang Atots eh.
Ah, Kosang Atots.
Pawala, wala.
Wala, wala.
Nakatoksido lang ng isang beses, hindi na namamansin.
Oo. Huwag mong karirin, ha?
<laughs> Hindi, yun ha. Ready ka?
Ready ako dyan.
Punta na natin.
Pwede.
Okay. Simulan na. Yon! Saan punta galing? Right! Kasama na naman natin to. To, gabing-gabi na. <laughs> Gabing-gabi na, walang patawad to. At may kakausapin daw po kaming isang importante at mahalagang tao. Kasi itong taong to, napakahirap hanapin ito yon. Ha?
Saan sa naghahagi na ano to eh.
Sa iba to tumarima.
Tatago eh. Oo.
Sa iba, hindi lang dito yan sa vicinity natin, hindi eh.
Grabe.
Malayong malayo. Eh, naaninagan ko at nasipat ko. Baka naman.
Hindi, talagang bumabawi ito eh.
Baka naman. Ha?
Bumabawi sa pamilya niya to eh. Kaya kung saan siya natin siya na hanapin, wala.
Oo.
Diba?
Eh, nakatuon ngayon siya dun sa mga pagkukulang niya noon sa pamilya niya. At ngayon, bumabawi siya.
Totoo yun, totoo yun.
At yun na nga. Eto, si Ula Sangkopan.
Kapatid nating Muslim.
Boss Ula, maraming maraming salamat sa Kahit gabi na ay pinaunlakan mo pa rin yung kakulitan nito ni Mayor. <laughs>
Pasensya ka na.
<laughs>
Brother.
Talagang hindi ka mapahindian ni Boss Ula natin. Ha? So, yun na nga. Nandito tayo upang kapanayamin si Boss Ula. Boss Ula, tao sa mga kapatid nating Muslim, Kristiyano, at kung ano man tribo yan, kung sino-sino man yan, magpakilala ka nga muna sa kanila.
Assalamualaikum. Ako nga pala si Ula Sangkopan na talagang lehitimo ng taga-Baclaran.
Yun!
<laughs>
Brother, may tanong lang ako. Kinasangkutan mong kaso, eh, ano ba ang naging hatol sa'yo dyan? Ba't ka napunta dyan?
Kaso kasi talaga, totally is wala naman talaga eh. Bintang lang na ano, nataniman.
Yun. Sakit. Yan ang mabigat.
Dati bang magsasaka yung mga yan? <laughs> Bakit biglang nagsaka ng palay?
Oo.
Meron talagang dumarating na gano'n.
So, bubuno ka sa kasalanan hindi mo ginawa.
Mm.
Parang ang sakit nun.
Oo. Ang sakit talaga.
Tanggap mo pa kung ginawa mo eh.
Mm.
Di ba? Pero yung ganyan, ay maraming ganyan sa loob. Maraming
Marami talagang inosenteng tao talaga na pagbintangan lang talaga.
napagbintangan lang. Eh, nasa kote ka. Saan ka dinala muna bago ka mapunta ng maximum?
Sa headquarters muna, sa SID.
Ay, di.
SID, so buti, may mga mabuti naman na kalugar naman dito sa Baclaran na nanunungkulan doon na sumalo sa akin. Madaling araw na ako inakyat eh. So, sinalubong ako na bosyo din yun.
Bosyo rin yun.
Oo.
So, ano yung naging sitwasyon mo doon? Maaari bang maikwento mo ng konti sa amin yan?
Pwede naman. Sa baby jail sa SID, saka sa Parañaque, medyo talagang may pagkahirap din talaga. Unang-una, masikip, maraming tao. Siksikan. Tapos, nalipat ka sa Parañaque jail, so medyo may baga tinatawag na may mahirap din na may maluwag din kasi may dalaw naman, minsan wala. Oo. Lalo na pagka araw ng singilan ng utang, linggo, pag di ka nakababayad, ako, lalong masisiraan ka ng ulo kasi araw ng linggo, labas dalaw, singilan yan. Malas talaga pag hindi ka dinalaw, tapos may utang ka pa, problema ka talaga kasi hindi mo alam kung saan kukuha kayo ng pambabayad doon sa kinain mo.
Ay, ayun yung gusto ko malaman, boss eh. Ano yung kapalit ng halimbawa hindi nakapagbayad? Ano mangyayari sa taong hindi nakapagbayad?
Depende naman yan sa maniningil. Kung halimbawa ang ano, mahigpit. Alam mo, kung mahigpit, pwede ka niyang patakalan.
Pero yung utang nandun pa rin.
Yung utang nandun pa rin, babayaran mo pa rin.
Yun ang tinatawag sa amin, salto.
Salto talaga.
Salto yun.
<laughs> Ang masakit doon,
Napaluan na, hindi ba pwede quits na yun?
hindi.
Yung time na sapat lang yung naibigay sa'yo.
Ibibigay siya. Oh, kailangan yun ang a-adjust mo. Oh, kailangan yun ang talaga yung isasapat mo doon sa ibibigay nila.
Sa, matanong ko lang, ano ba naging karanasan mo nung time na nagkaroon ng problema dyan? Yung pinaka-problema, ha?
Talagang karanasan mo.
Hindi malilimutan ba?
Yung parang, oh, yun, yung parang
Oo, hindi mo malilimutan.
<laughs> Hanggang ngayon, parang ano, isa dyan sa mga hindi ko makakalimutan talaga yung pangyayari that time.
bangungot sa'yo hanggang ngayon, naaalala mo pa.
Yung gate kasi nagtatawag ng pangalan eh. So, lumalabas yung mga tao. Nagtataka kami, ba lumalabas yung mga tao? Kasi kayo, nung oras na yun, focus kami sa panonood ng TV nung gabi na yun. So, nung nilabas na yung mga pangalan ng tao, mga ilang minuto, may narinig kaming pagsabog. Aakala namin doon sa highway na pumutok yung gulong ng bus.
Gulong sa
Okay.
Nauna lang yon. Sabi ko, ang lakas naman yun. So lahat kami pumunta ron, tinignan namin sa bintana, wala naman. Ngayon narinig kami na sunod-sunod na pagputok.
Aha.
Sabi ko, parang kakaiba na to ah. Parang lahat kami na ano, kinabahan na na biglang may umakyat na ano, lahat, pasok lahat sa brigada. Tapos, taba, ganun.
So, ano yung pumutok?
Nada talaga. Kasi dalawang beses pa sa pumutok.
Kalabutan ako doon.
Oo.
Yun sa experience mo na yun.
Oo, kasi napakalakas yanig eh. Mayayanig talaga mararamdaman mo kasi mula sa first floor hanggang third floor eh. Kasi first floor, second floor, female sa taas, third ano na. Mayayanig talaga eh. Talagang ramdam na ramdam mo eh. Tapos
So, after pag sabog,
isip namin parang may nangyari na puga, na parang may mga takas, may tumakas ata kasi may mga sindikato sa labas, gano'n. So yun ang isa sa iniisip namin. So lahat, kaya siguro kami lahat pinadapa. Tapos may isang BJMP na umakyat sa taas, umiiyak na pag tinawag kayo, huwag kayong lalabas. Pag talagang mahal niya talaga yung nakakulong eh. Kasi bakit siya umiiyak eh?
talaga. Buti may ganun, buti may timbring ganun.
Oo. Oo, kasi umiiyak na talaga siya. As in talagang umiiyak na na lasing, na hindi ko masabi kung lasing o talagang ano na talaga na yung utak niya. Kasi umakyat talaga sa amin. Sinisigaw niya na kung anong man mangyari, huwag kayong lalabas. Kahit anong ano, basta huwag kayong lalabas. So, nung time na yon, wala nang lumabas, lahat kami, nag-ano na kami noon, nag-greyhound. So, talagang nag-ingay na kami.
Ingay na.
Nag-ingay na kami.
Oo.
Sa noise barrage, ganun.
No, nos barrage na yun, nos barrage na yun.
Ilan yung nasawi doon sa pagkakataon?
So, dapat ang total, ang nasawi ron, 10 katao. So, ang naging hugong doon sa mga listahan is umabot din ng 26, 28.
Kasama ka ba sa pinatawag doon?
<clears throat> Totally, talagang lahat ng high profile kasama eh.
Nasa list.
Nasa list na lahat yun eh. Kasi ang high profile,
So, buti hindi ka talaga tinamad ka maglakad, ganun.
hindi, nainip na siguro yung nasa baba.
Dahil hindi kayo bumatating.
Kasi bumaba, mabagal ang pag-usad ng pagbaba eh. Parang matagal eh. Ang tagal namang ano, parang tagal lumabas yung tao. Kasi hindi ka basta-basta makakalabas. Paglabas mo pala, no, marami ng mga nakahiga.
Talaga.
Talagang parang pamigil talaga eh.
Pinigil talaga.
<laughs> Mm.
Pinigil talaga ng pagkakataon yun, boy.
Mm.
Boss, bilang pagpapatunay lang ha, para sa mga manonood natin. Kailangan mapatunayan nila na galing ka talaga ron. May pangkat ka bang sinalihan dito sa baby jail pa lang tayo?
Meron.
Maaari bang malaman?
Sputnik number 1 talaga.
Yun, oh.
Sputnik.
Sputnik, Kosa.
Shout out sa lahat ng Sputnik. Shout out sa lahat ng pangkat. Mabuhay kayong lahat.
Dahil naghubad to, maghuhubad na rin kami.
<laughs> Grabe. Ang linis dito. No?
Ang linis.
Kasi ang linis nito. Pero sa sobrang linis nito, ang daming pinagdaanan nito. Ng katawan na to.
Malamang, malamang. Pwede ba natin makita yung tatak ng isang number 1 Sputnik?
Dalawa yan. Isang pligay, isa sa likod.
Ano yung
Ate, sige, ano yung dito? Ano yung story nun?
Ito sa ano to sa jail to. Ito sa ano, ito sa malaki to.
sa Baby Jail, ha? Bilang patunay, papakita po namin.
Silipin natin. Lapit mo yan. Ilapit mo pa. Yan.
Tali. Ayun.
Ito sa Maximum.
Maximum.
Grabe yung planeta.
Nailipad tayo.
<laughs> Nailipan tayo ng ibang venue.
Grabe yung planeta mo.
Ibang planeta.
Kala ko makakarating kami sa malaki.
<laughs> Nag-iba yung venue namin.
Grabe.
Grabe talaga, number 1.
Maliit lang na planeta pero mabigat ang ano.
Kakaiba, hindi, kakaiba. Kakaiba yung planeta mo, Kosa.
<laughs>
Nandiligaw. Kosang mahal. Ano bang sitwasyon ng pagkain sa Baby Jail?
Sarap.
Ha?
Sarap.
Nakaw.
Sitwasyon naman ng pagkain doon. Kasi may minsan kasi gumagawa rin kami ng paraan para sumarap yung pagkain. Danas kumain ng ulam ko ay chichirya. Yung tawag na dilis, yung mga chichirya dilis. Yan ang minsan inuulam namin pag di namin tap yung ulam na binababa sa amin.
Bakit kailangan pa retokehin? Ano ba talaga yung literal na lasa nun? Gano'n ba kasarap talaga yun?
<clears throat> Yung tinatawag na parang ano kumuha ng ano tubig alat tapos dinamihan mo yung ano yung tubig na tabang, talagang walang lasa talaga ano.
<laughs>
Kaya talaga kailangan ritokoyin mo talaga.
Kulang sa sangkap, boy. Eh, doon naman tayo sa tulugan sa baby jail.
Yeah.
Anong sitwasyon doon? Yan. Kasi maraming nagtatanong yan eh.
Sa tulugan sa baby jail, depende yan kasi may tinatawag na VIP.
Oo.
No, yung VIP kasi may tarima. Yan. Tapos yung wala ka ng mga kaya na magbayad ng VIP, yan, sama-sama na kayo dyan.
Paano yung sitwasyon nun?
Na ang tulugan niya kasi may tinatawag na parang sardinas talaga. Kumbaga parang yung ulo sa ano, patay <laughs> pa nakaganon ka na.
Tagi, tagi. Oo. Sardinas, oo.
Oo. Dikit tayo, salo-salo nga talaga.
Salo-salo nga. Ulo-ulo, papa.
Boss, ikaw ay isang Muslim.
Yeah.
Isang kapatid na Muslim. Ano ba ang turing Sa katulad mo, pagpasok mo ng baby jail, ikaw ba'y pinahihirapan? O talagang pinahihirapan?
Sa karanasan ko, hindi naman ako pinahirapan kasi may pribilehiyo ang isang Muslim eh.
Yun.
Talaga, dito sa baby jail, ha?
Oo, sa baby jail. Lahat naman yan, kahit saan, may pribilehiyo.
Hindi, kasi di ba may ugong? May ugong na kayo raw na mga Muslim, hindi naman nila lahat, ay bayolente, di ba?
Oo. Mm.
Mapanakit. Ngayon, siyempre may uugong yan sa mga kaanak dito sa Laya.
Oo.
Kasi pinapaugong nila yan doon sa Bilibid. Ngayon, parang ang dating, nagkakaroon ng galit yung mga nasa Bilibid sa mga katribo nyo, sa mga Islam, sa Muslim.
Katribo ng Muslim. Oo.
Hindi naman kayo pinahirapan, hindi naman dumating sa puntong yun.
Ay, hindi naman. Wala naman. Hindi naman dumadating yung gano'n kasi lahat naman eh, meron namang ano, pare-parehas naman eh. Hindi lang sa Muslim yung may ganong violente, meron din sa ibang tribo, meron din sa ibang ano, pananaw.
Hearsay, hearsay lang kasi, Bosyo.
Mm. Ayun siya talaga.
Yung mga ganon.
Yun ang mahirap eh, yung mga bulong-bulong, yung mga ganyan, ganyan.
Oo. Bulong-bulong, oo. Masyado nilang pinasasama yung mga kapatid
Oo.
Eh, so, hindi naman.
nating Muslim.
At ranas natin yan, marami tayong kaibigan na ganyan eh.
Naman, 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 naman.
Shoutout ko na. Ito na yung pagkakataon.
Oo.
Boss Samboy!
Yeah.
<laughs> Boss Samboy, Boss Habib.
Tol Habib.
Yan, ha?
Yan.
Ay, mga, namimiss ko yung mga yan.
Yan ang mga kapatid namin mga Muslim na talagang mahal na mahal namin.
Yan. Ay, hindi namin magiging kaibigan yan kung masabaw ang utak niyang mga yan.
Oo. Yan. Talaga.
Mababait yan. Kaya,
Mabait talaga ang Muslim pag ano.
Sarap kasama.
yes.
Totoo ba na merong mosque sa loob ng Maximum?
Yes. Talaga.
Totoo yun. 101% meron talaga.
Yun ang sinasabi.
Oh, halos lahat naman eh, lahat ng relihiyon meron doon. Dikit-dikit yan. Katulad ng Katoliko, kasi Katoliko, tapos yung sa Muslim, yan. Pero may mga bakod-bakod naman yan.
Pumunta naman tayo sa exciting part yun.
Yeah.
Totoo ba? Yung mga nababalitaan namin, riot, gulo, ika nga, sa loob ng Bilibid, na halos magka buwisan ng buhay, sakitan na malala. Nakaranas at nakasaksi ka ba nun, boss?
Na, oo, nakaranas talaga ako. Mismong akala ko lang eh, sa TV lang napapanood.
Oo.
Doon ko nakita na patunayan talaga sa personal na totoo talaga.
Napasali ka ba sa riot na yan?
Talagang automatic makakasali ka talaga kasi una-una, iniisip mo yung burong ka na na talo ka sa apela. Oo, kasi andun na yung dinatawag na wow, mawawala nga ng pag-asa na wala na rin eh, no choice na rin.
Wala ka ng pag-asa. Oo.
Mm.
Parang one time?
Parang oo, sa palaran na kung tawagin.
Sige na, palag na, parang ganon.
<laughs> Oo, oo.
Pero malala talaga yung sitwasyon ng riot doon.
Malala talaga. As in malala talaga na Lalabas talaga na patay talaga. Ang hugong talaga doon, hindi mo dito maririnig eh. Maririnig mo pagka nasa loob ka kasi eh, yung talagang akala mo yung maya naging lupa.
Yung banatan na, no?
Talagang umaano kasi yung takbuhan na, oo. Talagang ikaw, talagang kakabahan ka talaga.
Akala mo may lindol, no?
Mm.
Yun yung ugong.
Hugong talaga.
Mga sigaw ng tao, yung mga ganun.
Oo, sigaw.
So, nung nakita mo yung sitwasyon,
Yung nakita ko yung sitwasyon yun kasi nasa ano kami, brigada, pang third floor sila. So third floor kami. So dadaan pa kami yun, bababa, marami pang madadaanan kasi puro kalabang pangkat eh. Kaya ako lang yung bisita doon, Sputnik lang ako, ako lang mag-isa. Eh, puro komando na yun na yung natarimahan ko talaga yun. So yung mga kapatiran ko mga Muslim, talagang mababait, talagang hindi ka iiwan dyan sa ere. Baga, patay kung patay, kung may mangyari, laban, laban sa laban talaga. Oo. So, yun, tawag dito, kasi depende kasi sa pananaw ng ano eh, pananampalataya natin kasi sa pag Muslim talaga, is talagang Muslim, Muslim talaga eh, di ba? Meron kasi iba pagka, halimbawa, tataboy ka, bayaan ka na, papatay, oo.
kapatid talaga.
Kapatid.
Kapatid, hindi pinapairal ang pangkat.
Kapatid talaga, pangkat.
Kahit iba yung pangkat mo, basta kapatid ka.
Oo, kapatid talaga.
Kapatid ka.
Kapatid, nananaig pa rin yung dugo.
Oo, di ko.
Di ba?
Pero ano yun totoo yun yung sinabi ni ano ni Mayor Joey Mayor Joey kasi oo, naabutan ko yun kasi ano, bagito ako eh.
Nakasabay mo ba si Mayor Joey?
Bagito pa lang ako doon. Siya yung unang-unang ano, sumalubong sa akin doon. Nabalitaan niya na nandoon ako sa brigada. Pumunta agad siya. Oh, binigyan ako ng ano ng pasalubong gamit na tulad ng baso, plato, toothbrush, yung gagamitin ko talaga doon sa brigada.
Basta kalugar mo talaga eh, no?
Oo, kalugar.
May ganun talaga.
Basta kalugar mo talaga.
Oo.
Pag nabalitaan mo, sino yan?
Sinabi, batang Baclaran.
Kilala ko yan. Matik yun. Matik yun.
Matik yun.
Shout out, Mayor Joey Pinggal.
Ano?
Shout out sa'yo.
Husay mo.
Balik mo na daw yung plato, babalik niya na daw.
<laughs>
Meron ka bang mga nakasabayan doon na kalugar natin na nakikita mo na rin dito ngayon sa laya, na sa paglaya mo ay nakikita mo rito ngayon?
Yan.
Oo, meron. Kasi si ano, si Buaya.
Yun oh. Yun oh.
Yan, talagang oo.
Buhaya. Ano yun? Yung tinatawag na sa pelikula si ano?
<laughs>
Alam ko kung saan makikita yan. Sa EDSA, <laughs> madami nun.
Oh?
Sa EDSA.
Sa Eds.
Buaya.
Ito naman.
Grabe buhaya yun ah.
Ito alligator.
Eh, si Buaya, kalugar natin, nagsa-sidecar lang yun dito eh.
Alligator. Kalugar natin. Tao siya.
Tao yan, tao.
Oo.
So nakasama mo yan?
Ah,
Nakakasalubong mo minsan.
hindi lang minsan, madalas ako pinupuntahan talaga, manghihingi lang sa akin pag may dalaw.
Ah, namimiss. Oo, namimiss lang.
O kakamustahin ako, tapos baga hindi naman sa manghihingi. Siyempre, ano, natural ka lugar mo, abutan mo talaga kasi walang-wala rin eh.
Yan ang mga sinasabi ko.
Pero ngayon sa laya, nakalaya na kayo pareho, nagkikita pa rin kayo kahit pa paano.
Oo naman, malapit lang dito, dito lang.
Ah, taga rito lang din sa ano.
<laughs> Ah.
Buaya, <laughs> next ka na.
Susunod ka na.
<laughs>
Natakalan ka na ba?
Hindi naman totally ano eh. Oo, salto na maliit lang siguro. Namintis lang siguro yung hindi ko pagbayad sa ano ko, tarima.
Ay, ganun. Parang pag sumablay ka, salto talaga yun.
Oo, salto talaga, oo. Oo. Nadapo nga talaga ng paru-paro o ano ba?
Nadapuhan talaga ako. Andun yung tinatawag na tatayaan ka ng Karakrus na tao.
Oo.
<laughs> Kara.
Kara, kara, kara. Krus, krus. Pagka ikaw, eh, nakadapa ka, kumara kang ganon, talo sila.
Talo sila. <laughs>
Pag ikaw, pinalo,
Ay, ganon.
Hindi ka umano.
hindi ka kumara, talo ka.
Talo. <laughs>
Lapad, meron daw
Nakababad sa ano, nakababad sa tubig na talagang basang ba na may ano pa, may tela pa.
nakababad sa tubig. Parang
Ay, dikit, dikit na dikit yun pag-araw nun.
Oo.
para kang dumive, splash. Ganon, ano.
So, nakatikim.
Masakit talaga.
Nakatikim.
Nakatikim ang kosa natin.
Dito na tayo sa maximum. Maaari mo bang sabihin sa amin kung ano at kung ano yung naging toka mo doon?
Yeah.
Anto ako kasi doon sa ano, sa Maximum. Naging escorting din ako ng kasalo ko na best mayor. Escorting kami tapos ano ko, basketball player pa ng brigada.
Yun, no? Sabi ko na.
Tumira ng tres.
Oo. Follow up ng dos.
Pumalo up ng dos.
Napunta sa ano, bastonero.
Yun.
Yung bastonero, hindi isang bastonero lang.
Bastonero.
Isa bastonero kasi doon sa malaki, marami yan eh. May bastonero sa panggabi, may bastonero sa tubig, sa kusina, sa buyon.
Ayun. Ah.
So, matagal kang nanungkulan doon.
Matagal na rin
Yan nilagi mo lang dun, no? Mga escorting ba na yan eh, yung ikaw yung laging kasama ng nanunungkulan, ano?
nanunungkulan. Oo. Kailangan hindi ka mawawala doon kahit saan pumunta yon.
Ayun.
So,
As a bodyguard.
So, halimbawa,
Like you and like me.
titirahin yung ine-escorta mo. Ikaw muna.
ay kailangan. Kasi escorting ka nga eh.
Dapat pala panangga ang tawag sa kanila.
Oo.
<laughs> Hindi escorting.
Oo.
Kaya talagang unang-unang isi-save mo doon, yung in-escortingan mo.
Parang Spartan, ano?
Ah, talaga.
Kasi once na ikaw yung unang nanakbo sa in-escortingan mo, yari ka na sa brigada.
<laughs> Sa una ka pa. <laughs> Ako, grabe.
Yun yung tinatawag na ano, iwas, iwas ano, iwas pusoy.
Ibas mo, soy.
Iwas pasoy. <laughs>
Pasintabi, ah.
Bakit?
Ah, medyo ano to, ito, lagi kasi tinatanong to, lagi namin inaano to eh.
Mukhang babatis na naman. Eh, kasi, eh, ganun talaga.
Eh, Nakatikim ka na rin ba ng mapuwitan?
<laughs> Kumirekta ka na yun, ah.
Hindi.
Nung una, kinakabahan ako kasi may mga gano'n. Kasi una, tinitingnan yung tattoo eh. Kung may marami kang tattoo talaga.
Ah.
Tapos kay flawless eh, yun ang magandang ano sa kanila.
Okay.
Oo,
So, yung ano, hindi totoo yun.
ano ba yung naging karanasan mo? Gaano bang hirap ang dinanas mo sa pangungulungan na yan? Oh?
Sa pangungulong ako, sa pinakamahirap sa akin sitwasyon sa maximum talaga.
Uh-huh.
Oh, nandun na yung talagang halo-halong problema na talaga. Kasi kung hindi mo tutulungan yung sarili mo, kung hindi ka magiging matatag, wala talaga, down, down na down ka na. Down na down ka talaga sa sarili mo. Kasi kung ang kaso sa loob kasi, kung iaasa mo lang sa pamilya mo, wala naman magiging sapat yung kakayahan ng pamilya mo kung saan sila pupunta, na saan sila manghihingi ng tulong. Bilang maging parang gumaan lang yung pamilya mo sa laya, tulungan mo sila sa loob. Unang-una kasi may tinatawag doon kasi sa loob na paralegal. Yung paralegal na yun, kumbaga sila yung gumagawa ng kaso na alam ba anong kaso mo, pwede kang sumangguni sa kanila, humingi ng advice kung paano kanila tulungan sa kaso.
Tulungan, para tulungan ko.
So, meron akong ano, ito talagang experience talaga kasi ako, nagkaroon na rin ako ng out of communication dito sa labas, sa laya.
Ayun ang masakit eh.
Oo.
Bosyo,
Yung wala ka ng kaalam-alam sa nangyayari sa pamilya mo, ano?
wala.
Oo. Bibihira ka madalaw sa isang buwan siguro. Sapat na sa akin yung isang beses lang. Oo, kasi nahihirapan din ako sa dalaw ko. Unang-una, bababa sila sa maximum ang haba ng pila. Madaling araw. Papasok sila ng alas 9 na. Oo. Tapos saglit na oras lang na pag-uusap. So, isipin mo ang layo ng bibiyahe nila mula sa Bulacan o Baclaran. Boundary na ng Laguna yung ano, Bilibid. So, napaka sa akin, ako rin yung naaawa sa dalo ko. Minsan, ako na rin ang gumagawa ng paraan para mapagaan lang din sila na hindi sila problema sa akin sa loob.
Ang unang-unang kalungkutan na mararanasan mo dyan, tol, patungkol sa pamilya talaga, eh, no?
Oo, pamilya talaga kasi
Hindi yung layaw na nakagisnan mo, pamilya talaga.
saksiyan ko na nakapiling nila yung asawa nila o kasama nila na isang araw sa loob ng Bilibid, yung tinatawag na stay in. Tapos yun na pala yung huling araw na pagsasama nila na mamamaalam na pala. Eh, syempre, pag uwi ng asawa, itatawag na lang, kunin mo na yung asawa mo rito, iuwi mo na sa inyo kasi pantay na. So, kasi hindi tanggap ng nangungulungan yung pangyayari. Oo, kasi, oo, doon ka makakita na
Bumibigay, ano? Yan ang masakit. Yan ang masakit.
dito sa laya may nagbibigti na nakatayo doon, makikita mo nagbibigti nakaupo.
Tinatapos na nila yung sarili nilang buhay. Tapos, eto na lang. Bigyan mo nga sila ng isang pangmadiinan at pangmalakasang mensahe dyan. Yang mga manonood sa atin, yung mga akala nila ay mga superhero sila, akala nila wala nang katapusan yung katarantaduhang pinagagawa nila. Sabihin mo sa kanila kung ano ang mga sasapitin nila pag pinagpatuloy nila ang katangahan na yan.
Nako, napakahirap. Sobra. Lalo na pag nawalay ka sa pamilya mo, pag hindi mo maiwasan yung ano. Ako talaga, kahit hindi ko nagawa yung kasalanan, talagang napakahirap. Ang ano ko lang talaga dyan sa ano, wag yun ang subukan dahil ngayon talagang kakaiba eh. Baka yung kapalaran mo dito, doon mo makuha sa loob eh.
Ang saklap na kapalaran naman yung sa loob.
Di kasi meron kasi mga matitigas ang ulo eh.
Oo.
Oo.
Mm.
O gusto nyo madanas, nasa sa inyo yan. Walang pipigil sa inyo, hari kayo ng mga sarili nyo.
Eh,
Yun.
Kung kayo eh talagang talaga.
Ang sa amin, ang vlog na to ay paalala para sa inyo. Para hindi nyo na maranasan ang paghihirap ng bilibid.
Yung mga naliligaw ng landas, mga kasama. Ha? Pag-isipan nyo maigi, bawat hakbang na desisyon na inyong gagawin. Pag-isipan nyo maigi.
Yun. Maraming maraming salamat sa pagpapaunlak sa iyo, Boss Ula. Ang
maraming salamat.
Kosang Brad!
kapatid natin, ha? Talaga naman mga kabayan nyo, maka-overwhelm ang makapanayam ang isang katulad mo, boss. Salamat talaga.
Bilib ako sa'yo. Bilib ako sa'yo, Kosang Brad, ha? Meron ka natutunan sa pamamalagi mo sa bahay ni Kuya.
<laughs> Talaga naman, talagang super talaga na malaki yung makukuha mo dun.
Talaga.
Pasalamatan mo yung mga umano sa'yo.
Ang mga kakosa natin dyan.
Mga kosa natin dyan, mga sino man.
Shoutout nga pala dyan sa unang-una pala sa pamilya ko na talagang walang sawang pagdarasal na makamtan ko yung kalayaan talaga. Oo. Pangalawa, yung asawa ko na talagang nagsakripisyo na ilang taon na sa pagdalaw sa akin. Na hindi ako iniwan, tiis pa rin.
Yun.
Forever. Yan ang
Pero hindi lahat nangyayari yan, ha?
Forever pa rin. Oo.
Ha? Eh, yung iba, yung asawa nyo dyan, nako.
Madam, saludo ako sa pagtsatsaga mo, sa Brad natin.
Kung sino man, yan. Kung sino man, ang asawa niya, saludo po ako at salamat.
Maraming maraming salamat.
Salamat.
Hindi mo siya pinabayaan.
Kung kaya, paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kung sakaling makikita tayo, ang gusto ko sa laya, huwag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, kay Mayor Enan, kay Kosang Ula, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!